Ay! Grabe laki. Hindi ano wag, kuya?
Hindi.
Talaga. Ay!
Manipa yan.
Yan, super laki. So, ito dumating na yung ating biniling mga Brahman na baka. So, ngayon, ibababa na ng truck at kakarating lang. So, ang ganda ng truck nila, no? Kasi pang ano talaga, pang livestock talaga. May ano pa yung ramp pababa. Ayan.
Ano yun?
So, makikita natin kung gaano kalalaki at kung gaano kalulusog yung mga nabili nating mga baka na Brahman. Yan, matataba yung mga baka. Oh, magaganda yung balat, yung mga laman. Hi! <laughs> Hindi yan, nanunuwag.
Hindi.
Ay, grabe. Baka magalit yan. Naku po, Diyos ko. Ayan na nga. Nagulat siya. Nagulat siya tumalon. Hindi ba nababa yung rampa niyo, Toy? Yung babaan? Ayun tayo isa. Diba? Tumatalon lang pala itong mga to.
Ano gaid yo? Meron eh.
Yan. Grabe, ang ganda ng kulay nila. Hindi yan nanuwag, kuya?
Ha?
Hindi nanuwag?
Ano?
Nagsuwag ba?
Ay, hindi.
Mga, tama boy, mga ilang taon to? Sa may,
Mga ilang taon na to, kuya, mga ganito? Kuya Toy.
Isang taon higit.
Ha? Isang taon.
Isang taon higit.
Isang taon mahigit to. So, 3 taon daw bago magbuntis ng mga ganitong klaseng mga baka. Mabait to.
Yun ang ano, maano din dyan, no? Yung isa.
Yung medyo masungit.
Masungit.
Ay, masungit kuya. Itali mo na kuya. Baka madali ako na masungit.
Masungit yung isa. Ay, yun, yung ano, yung
Sino dyan? Yung pinakamalaki? So, ito mga farmers, yung pinakamalaki nating Brahman na binili. Yan, ang laki oh. Ay! Grabe laki. Hindi ano wag kuya?
hindi.
So, ito.
Mabait, mabait to.
Grabe. Parang ano, parang ang laki talaga. Ay!
Manipa yan.
Ha?
Manipa.
teka, knockdown yung ngipin mo.
Huwag lang, huwag magpaano.
Lumapit.
Pag dito ka, sipain ko talaga niyan.
Oh. Ah, sipain ganyan?
Oo. Okay lang sa ulo.
Mga, pila ka tuig na yung malaki? Gano'ng kalaki?
Tatlo na yan.
Ah,
Malapit na yung mga ano. Baka buntis yata yan eh.
3 taon na yung pinakamalaki na baka.
Baka buntis yata yan eh.
Tapos baka daw buntis pa, sabi ni Kuya. So, yan o, yan yung mga binili natin. Ito may isa pa. So, lahat ng binili natin, puro to babae. Yan, mga babae na mga baka. Yan daw yung nanunuwag. Yan daw yung nanunuwag, yan daw yung ano.
Do. Do. Sa'yo.
Yan daw yung masungit. Masungit niya. <laughs>
Yan ang manungay.
Yan yung manungay.
Ito. Ito boy. Uy, uy, palugare. Ha? Palugare ba? Palugare.
Ay, kuya, baka umabot sa amin. Kuya, kuya, baka umabot. <laughs> Sumayin ako niyan.
Yan ang manungay eh.
Yan ang manungay.
Oo.
Tandaan natin itong manungay. Pila, tumata, mga isang taon lahat, kuya.
Oo.
So, dadalhin natin to dito sa area ko kung saan doon natin sila ilalagay.
Oh, diyan sila.
So, mamaya ipapakita ko sa inyo ka area kung saan sila ire-ready ialagaan.
Oo.
So, eto, ipapakita ko na sa inyo yung mga dumating at mga dineliver na binili natin. Binili nating mga baka dito sa farm. So, ito yung mga binili natin. At makita ninyo yung mga itsura, all white sila. At breed nito siguro mga farmers is crossbreed na siya, may dugo siya ng Brahman breed. So kaya makita ninyo yung isa nating baka dito is napakalaki ng size niya. So itong mga nakikita nyo na lima, so mga bisiro pa lang ito or 1 year up pa lang, isang taon pa lang yung kanilang edad. So pero makita ninyo sa katawan is medyo malalaki na sila. Ayan, so dito natin to ipupwesto or iaalagaan sa farm dahil magsisimula rin tayo ng manukan dito. At ngayon, kaya ako binili ito para maging animal mower dito sa farm. So dahil madalas na tayong bumili ng mga medisina dito pang sagbot, ayan, for mga damo-damo, dahil nakita naman ninyo yung area natin ang napakakapal ng damo. Ayan, so pag taulan, grabe yung kapal niya. So kaya pag may mga baka, ito maraming 6 na piraso to. So pag ikinalat natin sila dito or itinali, so pwede sila makalinis ng mga area natin dito. So maglalagay din tayo ng manok at very perfect yan na partner ang baka at manok dahil pareho sila nakikinabang sa isa't isa. Ayan. So ngayon, itatali natin ito at papakita ko sa inyo kung saan natin ito ipupwesto. So yan, let's go.
So, ladies and gentlemen, <laughs>
Asa rin mong antok, Gor?
Don Melvin. <laughs> Saan to?
Gi patunga na nimo. 12, Gor.
Ayan. So, mga ano pala to?
<laughs> Ay, ni antok ron puno kay mo na
Yung isa, pinakamalaki, 3 taon na.
Eh, mas lando ba ito ka?
Pakita natin yung malaki.
Namay mo ko dati.
Yun yung pinakamalaki natin na nabili.
Tani ko ni antok wa mga katuod ang prutas.
So, 3 years old na siya mahigit. Ayan. Buntis din yata ito mga farmers. Ayan, tingnan niyo yung tiyan.
Akin pa, akin.
Medyo malaki yung tiyan niya. Ito. Ayan, medyo malaki na yung tiyan. At feeling ko buntis na to. Sabi rin nung nag-deliver, para na rin daw siya buntis. Kaya para may free na tayong isa dyan. Yan. So nakita niyo, napakalaki niya. At mataba. Hoy! <laughs> Sumagin pa ako. Yan, hindi pa tayo amo nito. Kakarating lang kasi nito mga to, kaya hindi pa tayo masyadong amo.
Ano mo yung magtatali?
Tara, tara. So, lakay, magtali tayo ng baka.
Oh, kana na. Ang tanong ko
Mo!
Asa ko, Gor?
So yung itatali natin, medyo, ano sila, malalayo para hindi nagkakabuhulan yung tali.
Tuwa ko. Kato sang antok duha ka buk dito ay.
Ayan. So, for now, itatali lang muna natin sila, pero balak din natin to i-free range dito. Lalagyan natin to ng barbed wire. So, for now, kakadating lang kasi, kaya iwa-wiring muna natin sila, itatali.
Ay ba nagprutas?
Yan. Ipipisian at hiwa-hiwalay sila para yung area ay unti-unting malinis dito sa farm. Ayan, kita ninyo, wala na silang tigil ng kain ng damo. Ayan, oh. Tigil po yan ng kain, kaya mas gaganda pa yung katawan niya at mas lalaki pag lalo silang tumagal dito sa area na to. Ayan, so marami kasing mga klase ng damo dito, iba't ibang klaseng damo.
Mao din ito nga. Mao na ito nga.
Ayan, oh, napakakapal. Minsan, tinaniman din namin to ng mais.
Adto nga mas 12 ko diri.
Ayan, oh, sayang, tuyot na yung mais.
Adto nga pang 12 diri. Lagi baka rin ba
So, nataniman din namin yan dati. So, sayang kung bagong harvest sana yan, baka kainin din ng baka yung pinagtanggalan ng mais.
Ana mas isa tunga 12, eh kwadro ba ang tunga?
Kaso baka hindi na nila kainin yan kasi tuyot na.
Ah, dahil ka pintar tunga. Gigay dito ba?
So, ikalat lang natin sila dito sa area.
Anha ni mo antok? Di anak usa gi antok, mag-abot na.
Oo, dapat.
Tama raw ba na ha? Ay, kay may palapas na mo.
Mo.
Maglibot-libot itong usa ka baka. Ano kwadro? Maglibot-libot ang kwadro usa ka baka.
Hectares din yung area natin dito. So, yung nakausap ko na nag-aalaga din ng baka. Huy, sabi niya, parang required lot sa mga baka is 1 hectare is to 1. So, huy! Huy, sandali! Ay, kasi yung paa.
So 1:1, kung may 10 hektarya ka, so 10 baka yung recommended na alagaan mo pag may 10 hektarya ka. So dahil 10 hektarya mahigit to, so pwede tayong mag-alaga ng 10 baka, pero ngayon meron na tayong 6 na ilalagay ngayon. Hey mga farmers, gusto niyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, EA robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel, nandyan ang link sa baba. Para daw hindi maubos yung pagkain nila or hindi maagad kasi mga pag marami kang nilagay tapos maliit lang yung area mo, so mabilis maubos yung mga damo ninyo kagaya ng mga kinakain nila. Tapos so magkakailanganin mo magtanim ng mga pagkain sa baka para masuplayan sila kagaya ng mga napier grass, yan, mga mais, ayan, mga ano pa ba, yung mga sorghum. So dahil dito madaming mga damo na pwede na sila makain, so hindi na natin sila i-exceed ng 10. So para hindi sila mag-agawan sa pagkain at patuloy silang tumaba dito. So andun yung iba, tinatali na doon nila Gani. So hinihiwalay-hiwalay natin para hindi magsama-sama. Ay, nakita niyo yung dinadaanan ko, oh, ubod ng sukal, ang tataas ng damo. Yan. Lapit tayo. So eto, ganito pala yung inilagay natin na panukod. Ayan, kumuha lang tayo ng ano tawag dito? Kahoy, tapos pinatulis lang natin yung ilalim para matusok. So ganyan yung mga sinaunang way ng pagsosoga ng baka. Yan, tingnan nyo, nakakatuwa tingnan, no? Mataas pa sa kanya yung damo. Mataas pa sa kanya yung kinakain niya, yung pagkain niya, mataas pa sa kanya. So, yan. So, yan. So, ang pinaka nga pala ginawa ko dito, kaya talaga kumuha rin ako ng alagang baka, is ang number one ko po talagang dahilan is ayan nga, para humaging animal mower sila dito sa area natin. Ayan, dahil nga nakita ninyo mataas pa sa baka yung mga damo. Ayan, so mga ilang panahon lang makikita nyo pag nagre-vlog tayo dito, makikita niyo yung malinis na yung area, magiging malinis unti-unti. So dahil nga may mga balak din tayong gawin dito at alagaan, so mas mabuti malinis yung ating area. Tsaka napakamahal ng herbicide, yung mga binibiling pamatay ng mga damo. So kung nagamit kayo niyon, alam niyo kung gaano kamahal yun sa mga tindahan ng mga gamot. So Minimaintain natin sana nga na maging malinis yung area at mawala ng damo. Kasi meron din po tayo dito mga tanim na mga prutas, kagaya ng mga saging. So may mga saging, mga rambutan at saka mga langka tayong tanim dito sa area na to. Kaya talagang dapat ma-maintain natin yung pagkalinis ng lupa. So yung mga dumi nila magiging ang pataba rin yan at isa rin sa magiging dahilan para maging maganda yung ating lupa or maging mataba. Dahil magsisilbi na po yung dumi nila na fertilizer dito sa lupa. Mabubulok at makakain din ng ating mga manok yung mga insekto na makukuha nila sa mga dumi ng baka. So yun yung mga dahilan kung bakit po ako kumuha or bumili ng mga alagang baka. So doon tayo. So yan, nakita din niyo medyo malalayo na po yung distansya ng mga baka. So tinali na natin.
Champion. Ay ay. Kanang usa. Guyod ang gani ya.
Dito naman sa area na to, may bagong ararong lupa dito. So ganyan, oh, pag inararo. So pag naman nag-araro tayo, tutubo rin yung damo, di ba? So nag-araro tayo dito kasi tataniman po ito ng tanim na kamote. So hanggang doon sa dulo, ayun, nakita ninyo, malinis na doon dahil inararo nga. So sa susunod, i-vlog ko if ever magkaroon na ng mga tanim dito kamote, ipakita ko yan sa inyo. So wala rin po akong gasto sa baka. Pagka yung baka po kasi pag inalagaan, hindi rin siya ma-expenses kasi once na yung area ninyo ay kagaya ng ganito, napakadaming damo. So parang wala ka naman sa kanilang magiging gastos. Kumpara kapag ilalagay mo sila sa area na walang mga ganyang klaseng mararaming damo, so yun, magkaka-expenses ka dahil kailangan mo magtanim ng mga pagkain nila. So yun mga farmers, naiporma na natin yung 6 na baka at lahat nakatali na at may mga sarili na sila area kung saan makakakain sila at makakalinis sila ng mga damo, makakakain-kain sila dyan. So magva-vlog ulit ako next vlog at makikita ninyo baka kung may kaibahan ba. So siguro hindi pa agad natin makikita kasi marami tong damo. Pero time by time magiging malinis na yung area natin dito. So ayun, welcome sa ating 6 na baka na bagong alaga dito sa farm, 6 new livestock natin. At masaya tayo dahil may bago na namang nadagdag dito sa ating farming journey. So yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.